Good morning, guys. <laughs> Samahan niyo ako magluto. Ayan, luluto. Magpiprito ako niyan. May timpla na yan. Asin, paminta at suka at bawang. Yung sa kabila, di ko na yata isasali at lalaga ko yun. Ito ang gulay ko. Mamaya-maya ko pa yan lulutuin. Unahin ko muna yun para may mabaon yung anak ko. Sa gabi na siya makakatikim ng gulay. At nalagay ko na itong <laughs> kawali kanina at nainit na ang mantika. Inoff ko ulit ang kalan kasi nga <laughs> yung tripod kinuha ko. Ayan, sige, lagyan na natin, guys. At eto na, hindi na ako magpoproblema sa aking tripod, guys. Yung tripod ko na mataas at saka tripod ko na yung stick. Ayan, isinama ko na siya dyan para hindi na problema sa ano, lalagyan. Ayan, ang talsik na po. Dumikit. Dumikit. Ayan, nilagyan ko ng bawang, guys, para mabango. Gusto ko yung amoy ng bawang. Dagdagan ko pa nga.
Dagdagan ko pang bawang. Plano ko sana, guys, ipiprito na lang yung pork para isasahog sa ginisang gulay. Mas gusto ng mister ko na ilaga daw. Kaya, syempre, ilaga na lang natin. At habang nagpiprito niyan, isasalin ko sa thermos, guys, yung <laughs> pinakuluan kong tubig. At habang nagluluto tayo ng ulam, ay may sinaing na ako sa rice cooker. Yan ang gawa ko, guys. At balik na lang ako mamaya, guys. I-pause muna natin ito. Matagal siya maluto, guys. <laughs> Ay, isasalang ko muna ito para sa sabaw, guys. Para makulo na yung ano, tubig. Hindi, tingnan ko kung ano na itong may dumikit. Ayan, hindi natin mababaliktad pag dumikit. Uy. Nilaksan ko ang apoy, guys. Kasi hininaan ko ulit. Ayan nga. Ganyan lang sana ang gusto ko, ipiprito. Tapos igigisa lang yung gulay. Ayan ang mister ko. Kaya yung sa kabila, ilalaga ko lang. Kasi pag gisa, okay lang sa akin kahit konti lang ang sahog. Malasa naman na yan. Pag nilaga kasi, guys, madaling masira. Pag hapon, minsan sira na. Kasi pag gisa, ay, kikik. Hala. Pahirapan ng pagbaliktad, guys. Di tayo, ano, di tayo <laughs> magaling na kusinera. <laughs> Nakadikit pa siya. Ay, tawon. Unya na lang. Pero yun ang gusto ko, yung may bawang. Masarap yan, guys. Try nyo rin.
Ay, ay, ay. Dikit talaga siya. Ayaw pa niya magpabaliktad. Larga na tong barko. Dinig hanggang dito. Ang layo baya namo sa pantalan, guys. Pantalan. Ayan. Moagi pag BIR. Ayan, okay na pala. Ito, hindi ko pa ito nabaliktad. Wala, lutong-luto yung sa gitna. Ah, okay na yan. Konting luto na lang yan. Ay, salamat. Hindi na nalsik, guys. Ayan, nakahiwa na ako ng luya at sibuyas, carrots, at yung pechay. Sayote na lang. Sayote na lang ang i-ready ko. Tapos, mamaya ko yun na yun lalagyan ng asin yung aking sabaw. May balik ako mamaya, guys. Ayan na, guys. Hanguin na natin yan. Itong piniritong pork. Luto na yan. Yung iba. Luto na yung iba. Yung iba hindi pa. Mataas yung tripod ko. Ibaba ko muna. Ayan. Ay, salamat. Hindi na magalaw ang aking tripod. May papakita ko na lang mamaya kung anong ginawa ko sa tripod ko, guys. Nagsanib puwersa ang dalawang tripod. Ay, natusta na ang bawang. Gusto ko yan, bawang. Unahin natin yung bawang. Nasunog na. Ay, kumukulo na rin yung isa. Ayan. Busy na. Ganito ang trabaho ng kusinera, guys. At may dumikit din. Hayaan mo na yung dumikit na yan.
<laughs> Balat pala yung dumikit. Hayaan mo na yung balat. I-off na natin. At yan lang, guys. Hindi ko na isasali yung ano, nilaga. <laughs> Pero teka lang. Aasinan ko pa. <laughs> Pahabol. Pahabol. Aasinan ko lang at ilalagay ko yung rekado. Rekado at pork. Di ba? Yan ang buhay kusinera. Hanggang gabi na ito, guys. Baka dito mag... Na. Mag-out na ako, guys, at di ko na ipapakita yung aking nilaga. Thank you for watching, guys. Oh, at ipapakita ko ang tripod ko. Ano? Isda nato. Isda nato. Ayan ang tripod, guys. Oh. <laughs> Tripod stick. Ay, sinabit sa ano. Ay, intawo, no? Sinabit ko sa ano. Kaya wag niyo itatapon yung tripod niyo. Akala niyo hindi magagamit. Pwede lang pala yan. Recycle lang. Thank you for watching. God bless. Good morning sa lahat.